Isang magandang magandang umaga sa inyong lahat, mga Kalbonatics. So yun nga, ang pag-uusapan natin ngayong araw is kung paano nga ba magpakabit ng RFID sticker para tayo ay makadaan ng mga expressway papuntang north at saka sa papuntang south. So yun ang pag-uusapan natin ngayong araw na to. Ngayon, ni-research namin sa mga kasama ko yan sa trabaho sa may Robinsons Galleria. So dun yung pinakamalapit na pakabitan ng RFID. So pupunta tayo ngayong araw na to doon. Kung magkano, guys, ang alam ko is parang 700 ang initial niya. Hindi ko sure kung 700 or 800, pero parang 500 papuntang north, tapos 200 or 300 papuntang south. So yan ang alamin natin ngayong araw na to. Ang isang problema ko pa pala ngayon, so Thursday ngayon, coding ko is Thursday. Do hour, pwede tayong pumunta ron hanggang alas 5. Samahan niyo ako guys, babiyahe tayo ngayon mula dito sa Lower Antipolo, Sumulong Highway, papunta nga doon sa Robinsons Galleria para magpakabit tayo ng RFID.
One eternity later.
Ay, magtatanong-tanong tayo ngayon.
Yung po dito, ito kalsada na to, sir.
Oo.
Stoplight isa. Yung pangalawang stoplight, sir, merong enforcer doon sa kanan nyo.
Oo.
Inquire muna kayo, sir.
Ayan guys, so may nakausap tayo doon, may napagtanungan tayo. Dito lang daw, tama naman yung daan natin guys. So feeling ko dito naman yun. Pangalawang stoplight daw. So mag-i-inquire tayo sa mga enforcer doon. So feeling ko naman hindi ako abutin ng 2 oras. Tingnan natin. Nakikita ko na yung Robinson eh. So yun nga guys, nakita ko na yung pangalawang stoplight. So nandito siya sa dulo. Kita ko na rin yung Robinson guys. Maghanap lang tayo ng mapagtatanungan dito kung tama ba yung ano natin. Kung saan tayo pwede mag-park para magpadikit tayo ng RFID. So babalikan ko kayo guys pag nakapark na tayo. Nga guys, nandito na tayo sa Robinson. Nakakuha na tayo ng parking. So tara, punta na tayo sa loob ng mall. Yan, so dito tayo nakapark. K09 Basement 1. Guys, ang hindi ko alam kung nasaan yung entrance ng mall dito. So hanapin natin.
Yan, so nakita ko na siya. Ayan, oh. Sabi kasi ni Kuya, sa may Abenson daw. So, yun. Dire-diretso natin yun. Abenson yan. Ayan, oh. So guys, nakita ko na. So guys, pinapakuha na yung mga documents tsaka pinapapicturan yung kotse. So tara, punta muna natin si Draco. Ayan, so dito ako sa pa-north. Kabila naman yung pa-south. So guys, okay na yung sticker natin. Ayan, oh. Yung sa taas, north. Yung sa baba, south. So ayan. Ayan guys, so ito naman yung sa card natin. So ito yung pa-south. Ayan, oh. Ayan, resibo. So pinaloadan ko siya ng 600 kasi nga pupunta kami ng Cavite bukas. Ito naman yung sa north. Easy trip. Ayan. Ayan guys, so nakakuha na nga tayo ng RFID natin pa south at saka pa north. So yun nga. Bali wala naman kasing amount na kailangan mong ilagay dun sa iyong card. Basta kahit magkano. So since bukas ay pupunta kami ng south, yun muna ang nilagyan ko ng 600. Tapos 400 sa pa-north. Dagdagan na lang natin yon pag lumuwas kami ng Pangasinan. So ang kinuha sa aming mga requirements guys, eh Xerox copy ng ORCR, deed of sale, Xerox ng ID ng first owner, tapos Xerox ng ID ko, tapos pinicturan din yung kotse at saka yung plate number. So, yun lang naman. Madali lang naman siya. Mas matagal pa nga guys yung nilaan ko sa biyahe kasi napaka-traffic kanina. Pero yung sa pag-install ng RFID mabilis naman. Kasi halos lahat ng sasakyan ngayon is may RFID na. So hindi naman masyadong nagtagal yung aming installation. So saglit na saglit lang. Kasama pa yun yung nag-bathroom break ako doon kasi medyo naiihi na ako kanina. Siguro mga 30 minutes lang nakakuha na ako. So ngayon pauwi na tayo guys. Hanggang dito na natin puputulin tong video na to. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Sa mga wala pang RFID, at least alam nyo na meron dito sa Robinsons Galleria sa basement 1 dito sa may harap ng Abenson. So maraming maraming salamat sa mga nanood guys. Again, this is Kalbonatics and I'm signing out.